Yan, praise the name of the Lord.
Ano eh?
Ayan. Dito tayo sa ilalim ng mahogany.
Kaya dito dapat para lagi.
Yun, dito sa Tamat.
Ganon, hindi A.
Ayan, ito yung mga batang tinuturuan natin.
J! Ganon. Ibig sabihin,
Ayan.
Huwag mo yan
J.
Say hi!
tanggalin. Puri!
Jesus.
Say hi!
Ganon. Ah?
I love you, Jesus!
Ano sabi ko? Jesus! J!
Jesus!
Hindi A. Ah, palitan mo yung A, ha?
Okay.
J!
Lagay mo din yung paa mo. Lagay mo yung paa mo dito.
Oh, ano ibig sabihin nun?
Lagay mo yung paa mo ganito, ganito.
Oh, Jesus. Now, wag na yung A.
Ayun po si Kian.
Alex.
Ako ay masaya pagkasama ka. Ako ay masaya pagkasama ka. Ako
Masaya kapag kasama ka, kapag
Kasama ka, pagkasakasakasakasama ka.
Oh, next. Ano sunod? Okay, balikat.
Balikat!
Balikat o ulo?
Balikat!
<laughs> Oh, lagi na memorize.
Balikat ganito.
Okay. Oh, sige na, kanta.
Ako ay masaya pag ulo ka.
Kapag ulo ka.
Ako ay masaya kapag ulo ka.
Ulo, ulo.